Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at welcome po sa ating pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada natin ang ating petsa ngayon pong December twelve, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers, sa mga viewers po natin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisa natin ang ating sumada. Dito tayo sa December. Yan ay twelve. twelve din sa ating petsa at twenty-four sa ating taon. Ayan, December twelve, twenty twenty-four. Simplify muna natin sila. one plus two is three, one plus two ulit is three, at two plus four is six. Sa bandang gitna din po, three plus three is six, uh, three plus six is nine. Ganun din po sa bandang baba, six plus nine is fifteen. Yan po ang ating unang numero, meron tayong fifteen. At uh, yung kapares nating numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin ito. three plus three plus six is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung kapares nating numero, meron tayong dose. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan, pwedeng pwede na rin po natin yung matayaan. fifteen dose or dose fifteen. Yan, pwedeng pwede na rin po yan. At yan, two digits po sila, twelve at fifteen, kaya isusumada din po natin yan para madagdagan yung mga numero pwede natin pagpilian. Ayan, unahin po natin i-simplify ang dose, one plus two is three. At dito sa fifteen, one plus five is six. Ayan, meron po tayong three at saka six na isusumada. At unahin natin yung sumada ang three, kunin muna natin yung twelve. Sumada dose, one plus two is three. Pwede dyan ang thirty, sumada thirty. three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine, sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, at dito naman sa six, kunin muna natin yung fifteen, sumada fifteen, one plus five is six. Pwede rin po ang thirty-three, sumada thirty-three, three plus three is six. Pwede rin ang twenty-four, sumada twenty-four, two plus four is six. Ayan mga idol, yan po yung mga numerong pwede natin pagpilian sa ating sumada ngayong December twelve. Meron tayong three, dose, thirty, twenty-one, thirty-nine, six, fifteen, thirty-three at twenty-four. Ayan, rumble lang po natin sila. Pipili tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang twenty-one and fifteen, twenty-one, fifteen, twenty-four, twelve, ayan, twenty-four, dose, at thirty-three, ayan, thirty-three at fifteen. Ayan mga idol, ito po yung mga sample po natin na nakuha sa ating sumada ngayong December twelve. Meron tayong twenty-one fifteen, twenty-four dose, at thirty-three fifteen. Ayan, pwedeng pwede rin po matayan yung mga sample po natin dito kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayong kumuha o magdagdag pa ng mga numero dito po sa taas tayo makakuha yan. Pipili lang po tayo, rumble lang po natin yung mga numero natin yan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong December twelve, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.